Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Para sa ating news headline, Marina, hinigpitan ang pagbabantay sa mga barko ngayong Holy Week.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Mas pinaigting ng Maritime Industry Authority o Marina ang pagbabantay sa mga barkong bumabiyahin ngayong Semana Santa upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Ayon sa ulat, binigyang direktiba ang mga operator na sundin ang mga safety standard kabilang na ang tamang dokumentasyon, sapat na crew at maayos na kondisyon ng sasakyang pandagat. Kasama rin sa pinatututukan ng mga overloading, kakulangan sa life-saving equipment at iba pang posibleng paglabag. Sinimula na rin ng Marina ang pag-inspeksyon sa mga pier upang siguruhing handa ang mga ito sa biglaang pagdagsa ng mga biyahero. Paalala ng Marina sa publiko, tiyaking lehitimo ang mga binibilhang ticket outlet at iwasan ang kolorom na biyahe para sa makaligtas o sa mas ligtas na paglalakbay.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Bisitahin ang aming website at social media channel para sa ibang balita at iba pa. Ako si Jun Ariel at ito ang Pwersa Balita Ngayon.
Pwersa.